So ayan mga bro, welcome back sa ating YouTube channel. So mabilis ang topic lang ito tungkol sa G M A Affordabox. Siguro isa ka rin sa mga nakabili ng G M A Affordabox na kung saan hindi siya tumagal. So one month lang sira na. Pero karaniwan talaga two months. Uh, dun sila nasisira. So ginamit ng gabi, pagka umaga ayaw nang gumana. Wala nang power. Pero hindi naman power supply ang nasisira. Hindi siya katulad nung T V Plus na kapag ka sinaksak mo kahit twenty-four seven hindi naman nasisira, di ba? Pero ito madaling masira kasi yung capacitor na ginamit ay puro mga generic. So hindi siya gamot, no? Capacitor po ito, no? So kung titingnan nyo itong secondary capacitor, yung filter, pinaka-filter niya, sixteen volts, one thousand microfarad. So meron ako ditong galing sa Korean T V, ito siya, oh. sixteen volts, one thousand microfarad. Kung i-compare mo sa kanya yung laki, halos doble, di ba? Ayun, oh, ang liit-liit niya, pero yung sa galing sa board ng T V na gawang Korea, malaki. So ito talaga original to. So kapag ka magre-repair kayo nito o magpapa-repair kayo, sabihin nyo na yung ilagay na capacitor ay yung original. Huwag kayong bibili ng mga brand new, karaniwan sa brand new, made in China. So madali silang mag-dry, masira. Lalo na kung babara ng gamit ng G M A Affordabox. Pero kung napalitan siya ng mga bunot galing sa mga Korean T V o Japan, talagang tumatagal siya. So kapag ka hindi ka naman uh, technician o wala kang karanasan sa paghihinang mga bro, huwag mo nang uh, subukan na palitan yung capacitor na nasira o lumobo. Kasi yung copper nito ay back to back, tapos nakalock pa yung, yung paa ng capacitor, no? Baka pagka hinila nyo, pinersa nyo, pati yung copper ay matuklap. So masisira lang siya, mahirapan lang yung susunod na technician na magre-repair. So mas maganda ipa-repair natin sa mga legit na technician. So hindi naman masamang manood mga bro. So isa pang dahilan kung bakit siya nasisira ay yung kapag nag-update siya tapos hindi nyo tinuloy. Ang nangyayari, nag-i-stack up siya sa boot. So dapat pagka nag-firmware update, siguraduhin niya na tapusin siya mga bro. So yun lang mga bro, maraming salamat.